Nagbahagi ng magandang balita ang stand-up comedian na si Gil Morales o mas kilala sa tawag na Ate Gay, kaugnay sa bumubuti niyang kalagayan. Sa kanyang Facebook post nitong Martes ika-apat ng Nobyembre, ibinahagi ni Ate Gay na nalampasan na raw niya ang pagduduwal at kawalan ng panlasa. Masaya rin niyang ibinahaging tapos na siya sa pagsailalim sa chemotherapy. Aniya, "Now nakakain na ng bongga. Graduate na ako sa chemo. fifteen days radiation na lang then immunotherapy, twelve sessions every twenty-one days." Dagdag pa niya, "Salamat po sa mga dasal niyo, lumalaban ako." Dahil dito, masaya ang kanyang mga taga-suporta sa tuloy-tuloy na paggaling ni Ate Gay. Pinaalalahanan rin nila ang komedyante na magsimula na raw gawin ang malusog na pamumuhay upang hindi na bumalik ang naturang sakit na kanyang pinagdaanan. Anila, "Do not go back to old habits that may have caused your cancer, tumor. Change towards better and healthy lifestyle choices, preference. Praying for your full recovery. Thank God. Salamat dahil fighter ka. Maraming salamat po sa mga anghel sa lupa ni Ate Gay. Dasal ko rin po ang inyong patuloy na magandang mga kalagayan." Matatandaang sa Facebook post ng Kapuso Mo, Jessica Soho, inilahad ni Ate Gay na na-diagnose siya ng stage four cancer. Sinabi rin nitong hindi na pwedeng operahan at wala ng lunas, hindi na raw siya aabutin ng twenty twenty-six.